Pinipicturean ko kayo. <laughs>
So what's up mga kakuns, kamusta kayong lahat? Ngayong araw nga pala mga kakuns ay umaaga kami umalis mula Hagonoy papunta dito sa Bataan. First time ko nga pala mga kakuns na napunta dito sa Bataan kaya na-amaze ako sa kapaligiran. Habang papalapit na papalapit nga pala kami sa aming destinasyon mga kakuns, kung nakikita nyo yung mga bundok ay nararamdaman namin yung lamig.
Habang
Dito nga rin pala mga kakuns, mapapansin nyo ay medyo basa yung daan kasi mula Hagonoy hanggang dito sa Bataan ay umaambon. Kaya pakiramdam ko ay nasa Baguio ako, nasa Tagaytay ako sa sobrang lamig.
Bon.
Kung makikita nyo rin mga kakuns ay medyo pataas ng pataas yung daan dito kaya hirap na rin yung motor sa pag-akyat. Sa loob nga pala ng 4 days mga kakuns ay tutuloy kami sa bahay ng family ni Baby.
Wow.
Excited na rin ako. Malapit na nga pala kami sa pupuntahan namin mga kakuns, kaya ingat sa amin, ingat sa inyo. Let's go! Nakarating nga pala kami dito mga kakuns within 2 hours and a half ang aming biyahe. Kaparada nga pala ng motor mga kakuns ay binaba ko lang yung gamit tapos naglaro na kami ng badminton. Shoutout nga pala kay Drake, kay Jai, at kay ML na aming nakalaro. Marami pa kaming gagawin dito mga kakuns, kaya kung gusto nyo makita, let's go! Pagkatapos nga pala namin maglaro mga kakuns ay naglinis muna kami dito ng dike para makapag-ihaw mamaya. Ito nga pala mga kakuns, kung nakikita nyo ay creek na yan. Dito nga palang bahay na to mga kakuns ay kala Drake. Dito kami magluluto at dito kami kakain mga kakuns.
Sana all.
Habang naglilinis nga pala kami sa baba mga kakuns ay tinawag muna kami dito sa taas para kumain muna daw. And syempre dahil mahina tayo kumain ay umakyat muna tayo at kumain. Pagkatapos na pagkatapos nga pala namin kumain mga kakuns ay bumaba na ako dito sa dike para magparingas na ng... After nga pala namin makapagparingas mga kakuns ay sinalang na namin yung bangus at mga tilapia. Medyo nahirapan nga rin pala kami magparingas dito mga kakuns dahil sobrang lakas ng hangin dito. At ayan, konting paypay lang, paypay doon, paypay dito, konting mekos-mekos lang mga insan. So sinayawan na namin yan para hindi mablango yung apoy. Habang nagpapaypay nga pala ako dyan mga kakuns ay tinawag kami sa taas para ipag-drive daw sila ng e-bike dahil may pupuntahan daw kami. Totoo lang mga kakuns, pag-drive nyo na ako ng motor, declutch o matic pa yan mga kakuns ay kayang-kaya ko. Pero itong e-bike mga kakuns, medyo ginagamay ko pa dahil sobrang hirap itong control. Kahit feeling social nga pala tayo dyan mga kakuns ay sobrang hirap talagang i-drive nitong mga e-bike. Ayan, medyo nakikita nyo mga kakuns, sobrang nagigigil na ako dito. Hindi ko alam kung sa e-bike o sa angkas ko dahil sobrang likot.
Saan ba?
Number 2 lang daw eh.
Saan ba na number 2?
Sige. <laughs> Baby, saan daw ba yung na number 2? May mga number dyan yung sa kanan.
May mga number, gitna lang, gitna.
Gitna mo lang. Okay?
Yan ba yan?
Ah. Tumingin ka.
Yung number! Wala ba number?
Bakasyon! <laughs> Ito ay bata, oh. <laughs>
At dito nga pala mga kuns, yung pupuntahan namin ay yung lumang bahay nila Jai na aming tinutuluyan ngayon. At nakarating na nga pala kami dito mga kuns sa bahay nila Jai noon na aming pupuntahan ngayon. So ngayon mga kakuns, ang bahay na ito ay binebenta dito sa Balanga, Bataan. Kung gusto nyo ng mapupuntahan at matitirahan ay bilhin nyo na yung bahay na ito. Ilalagay ko sa comment section mga kakuns yung kanilang pangalan. At yun na nga mga kakuns, dahan-dahan nga pala akong pumasok dito dahil sobrang hirap talagang kontrolin ang ingay.
Dalawang beses na yan!
Pagkapasok ko nga pala mga kuns ay agad sinara ni Jai yung gate para pakawalan si B-Max. Pagkawala nga pala ni D-Max mga kuns ay agad akong binalya dito. D-Max nga pala mga kuns ay isang Belgian Malinois at sobrang laki niya, halos kalahati ko.
Dito.
Ito nga palang Belgian na to mga kuns ay sobrang bait at hindi nangangagat. Pagkatapos nga pala namin bisitahin si D-Max at yung bahay nila Jai dati ay umuwi na kami dito dahil naalala ko may iniihaw nga pala. Nakarating na nga ulit kami mga kuns dito sa bahay nila Drake at nakita ko yung iniihaw ko ay nawala na. Bangus na lang at tilapia yung natira. Saglit mo lang iniwan, may kumuha ng iba. Kaya lesson learned, huwag mong iiwan. Let's go! Bye-bye!